Umuusok na parang bagong lutong lechong manok. Yan ang paningin ng tiwalang kampo ng kinatatakutang WBC Light Flyweight Champion na si Humberto Chiquita Gonzalez ng Mexico na may undefeated record na 29-0 with 23 wins coming by way of knockout. Halos hindi bigyan ng pag-asa ang ating kababayang si Rolando Jojo Pascua dahil daw sa ibinabanderang kartadang 24 wins with 5 losses at 8 wins lang daw coming by way of knockout. Ultimo mga manonood sa loob ng arena, eh halos tirisin din ang ating dumayong kababayan na ang tanging intensyon lamang ay ang ibuhos ang lahat ng kanyang natutunan sa laban. At dahil sa pag-inog ng buwan at bituin sa kalawakan, biglang pumihit at tumugma ang magandang kapalaran para sa ating kababayan. Sa kwentong ito mga idol, babaybayin natin ang matinding engkwentro ng pinakadihadong Pilipinong boksingero. Magandang araw mga fight fans at welcome back sa Sports Manda. Ika-25 ng Marso, taong 1991, habang lumalagari pa lamang sa mga piyestahan si Manny Pacquiao, dumating ang magandang oportunidad sa ating kababayang si Rolando Jojo Pascua na lumaban para sa kampyonato. Magkahalong kaba at excitement ang naramdaman ng ating kababayan sa kanyang unang sampa sa makapangyarihang bansa ng Estados Unidos. Unfamiliar territory kumbaga. Pero sa kabilang corner mga idol, eh halos umabot hanggang sa kisame ng Great Western Forum Arena ang kumpiyansa ng mga tropa ni Humberto Gonzalez. Ikaw ba naman ang iwasan ng mga kalaban dahil sa angking knockout power? Samahan mo pa ng 5 sunod-sunod na successful title defenses. Kaya ang paningin ng kampiyon sa ating kababayan e bagong lutong lechong manok na napakasarap papakin sa inuman. Pero ang inakalang pulutan e kargado pala ng tari kaliwat kanan. Kaya tara mga idol, balikan natin ang epikong bakbakan na nagpaluha sa mga Mexican boxing fans sa Amerika.
Okay, gentlemen, pelea limpio, buena suerte. Fight clean and good luck.
Round 1, atake ang game plan ni Humberto Gonzalez.
WBC light flyweight title over by Gonzalez.
Sa distansya naman lumalaban ang ating kababayang si Rolando Pascua.
Will try to stay on the outside and use the jab to keep
And rights on the outside And lefts that can be very devastating themselves. So Pascua's got to.
In by Gonzalez. Gonzalez wearing black, Pascua in white, trimmed with green. Keep Gonzalez off him.
Well, he hit
At the age of 20.
Gigil umatake ang Mexikanong kampyon kaya't suntok sa hangin ang binibitawan.
Very confident coming into this fight. He's been training for 3 months. Fight since yesterday. He was named the most destructive hitter in all of boxing by KO Magazine over
Oh, and that, I guess it would put a lot of pressure. Chavez, undefeated 71 fight. So everything, if you notice everything.
some good shots of his own. More boxing on the Prime Network. After this, stay with us.
Round 2, sumasabay na din ang kamao sa kamao ang ating kababayan.
And I think if people out there watching, you're going to have a good fight to score here. Everybody predicts not.
Like the way that Cuevas used to fight, the exciting style. Pascua trying to stay on the outside and box. Make Gonzalez. Round two. Big crowd on hand here at the Great Western Forum. And Gonzalez starting to land the right. There it is. Then he got a decision over Jimmy Bonga. And good exchange by
I said earlier, Pascua's got a cast iron chin, so it's not going to be an easy job.
the WBC light flyweight title. And we'll be back with more after this.
Round 3, mautak na sa galawan si Pascua kaya't nakakapagpatama ng kanyang magagandang kombinasyon.
Giving him a good puncher likes to stay on the outside is how they bill it. And he's done just that.
Another thing, too, Chris, that Chiquita fought with a broken hand or a very damaged hand his last fight. I wonder if that's,
9 rounds in his last fight, he got criticized because he didn't knock him out.
you know, Pascua's not considered.
I had a chance to chat with him at the weigh-in today, and he said he's not looking for the game plan. He is under no illusion that he could knock Gonzalez out, but for Chiquita Gonzalez. Pascua, 2-3 punches in a row. As Rolando Pascua, Alberto Gonzalez, trying to work to the body to get the jab out of his. Wow. Exchange. Pascua got in a solid left, and then Gonzalez responding with a right.
Round 4, pangil sa pangil ang dikdikan ng dalawang boksingero.
That's a much better fight to see.
Pascua shouldn't do this.
He's come in.
I think it's going to be a big mistake on his part. No, they cannot stop it now.
And here we go. Round 4. Ref's got a little, oh, big left by Gonzalez.
I'm telling you.
With a Right and a left. Perhaps 10 remaining.
Unbelievable. Cannot believe Pascua chose to go toe-to-toe with a guy like him. Cut is awfully bad, Chris. Oh, good shot.
And Pascua may have been staggered by the right. Wait. But Pascua has come prepared and is giving him a tremendous battle. Round.
They need to stop this blood real bad.
Well, we'll see. He might be a little tired from that furious pace.
I still can't believe that Pascua chose
To go. And Gonzalez working the body hard now. We'll see what the corner people.
Round 5, patuloy ang pukpukan ni na Gonzalez at Pascua.
I've got this fight score 38-38, dead even. As I said, Pascua's doing such a remarkable job of
Coverage of Budweiser Championship Boxing continues.
very high scoring.
Left got in from Gonzalez. Combination.
He's got, Pascua has that cast iron chin.
Sa pagkakataong ito mga idol, lamang na sa patama ang ating kababayan.
With a shot, but he came back with two of his own. Uh-oh, look at this. Very, very good. That's what he's got to do. He's got, absolutely. You want to work on the inside, just like he's doing out, but get out. He needs to go back to that fight plan right there. Stay with it. It swells.
At after nga ng round 5, lamang na sa punto si Rolando Pascua sa dalawang hurado.
Pascua. Back to the forum. Round 6 coming up. Stay with us.
Round 6, kaya na ni Pascua ang mga suntok ng kampiyon kaya't nakikipagsabayan na ito ng todo.
And action. Pascua giving and taking.
Oh, wow. This Pascua's got.
Making his Great Western Forum debut tonight. And so far it has been very.
Yeah, you can hear the people chanting now, Mexico, Mexico. They want Chiquita. The reason he wants to do that, Chris, is because of that cut.
Yeah. Kind of burrow in there.
I think that'd be the only reason. I think it's...
It's another right and another good combination.
That was right on.
Powerful 4-punch combo ni Pascua, entang si Gonzalez at hindi na nakabangon.
He's going down. Rolando Pascua.
Unbelievable! It's over! It's over!
Rolando Pascua is the new Pascua from the Philippines. And
WBC Light Flyweight Champion of the World, Rolando Jojo Pascua.
Isa si Rolando Jojo Pascua sa mga former World Boxing Champion ng Pilipinas na beneficiary ng financial assistance ni Thai philanthropist Mr. Singwancha. Ngunit dahil sa pandemya, nawala ang financial assistance para kay Jojo Pascua. At ayon sa isang article na aking nabasa, si Rolando Jojo Pascua ngayon ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang part-time construction worker.
Mga idol, napakasakit na makita na ang isang dating WBC Light Flyweight Champion na si Rolando Jojo Pascua ay medyo nahihirapan at nag-struggle sa buhay. At sa mga taong may malaking puso at gustong tumulong, huwag pong mag-atubili na imensahe si Sports Manda. Bueno, ito lamang po ang hatid ng Sports Manda sa inyo mga idol. Maraming salamat at God bless.